Ito na mga kababayan. Kung si Pangulong Duterte malabo nang makauwi sa Pilipinas, etong ibabalita ako sa inyo. Pwedeng umuwi ng Pilipinas anumang oras ngayon. Uy, mga kababayan, nangangamoy na ang hustisya, mga kababayan ko, para sa mga Degamo. Kamakailan lamang mga kababayan ko, ay dinampot pong muli si former Congressman Arnolfo Teves sa East Timor, mga kababayan ko. At ang sabi ng presidente ng East Timor ay sinusuka na nila si Teves. Ay naku mga kababayan ko, tunghayan natin ang mga balitang to. At sabi nga pala ng mga DDS, pakana na naman daw to ni Marcos Jr. Grabe naman, anong kasalanan ni Marcos Jr. na naman dyan? Sinisisi nyo na naman si Baby M, mga kababayan ko. Ito, panoorin natin tong video na to mga kababayan. Ayon sa balita, ito po ang nakita po natin. O ayan mga kababayan.
Muling inaresto sa Timor-Leste si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves na itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo noong 2023. Inaantabayanan na ng Justice Department ang sitwasyon at magiging hakbang ng gobyerno roon. At nakatutok si Salima Refran.
Ayan na. Alam mo, sa totoo lang, mga kababayan ko, bigyan ko kayo ng reason, ba't sinusuka si Teves ng East Timor ngayon. Tandaan nyo mga kababayan ko, hindi makakapasok ang East Timor sa ASEAN kung hindi nila isusuko kasi si Teves. Yes, mga kababayan ko. Pag hindi sinuko ng East Timor si Teves sa Pilipinas, hindi nila ibibigay yung ASEAN. Ano ba mapapala ng East Timor sa ASEAN? Number one, yung tinatamasa natin sa Pilipinas na benepisyo bilang ASEAN country. Kung makakasama ang East Timor sa ASEAN, mga kababayan ko, well, maganda po mga kababayan. Kasi matutulungan din po yung bansa nila. Kung ano man po din na makukuha nila, kagaya ng trading, mga kababayan ko, dito sa kanilang mga business, mga kababayan ko. Nakakatawa lang kasi mga kababayan. <laughs> Sa totoo lang, ha. Nakakatawa lang. Si Teves ang ginawang trophy ng East Timor para makapasok sa ASEAN. <laughs> So mga kababayan ko, Teves is the key <laughs> para makapasok ang sa ASEAN ng East Timor, mga kababayan. But anyway, panoorin natin to.
Alas 8 ng gabi, oras sa Timor-Leste, dinampot si dating Negros Oriental Representative Arnie Teves sa kanyang bahay sa kabisera na Dili.
<laughs>
Ang abogado doon ni Teves, mahigpit ang yakap sa kliyente.
Grabe oh, ayaw bitawan si Teves.
Pareho silang kinuha ng mga otoridad na napag-alamang mga kawani ng Timor-Leste Immigration Police.
Immigration ang dumampot kay Teves sa makatuwid, mga kababayan. Immigration. So supposed to be kung immigration to, mga kababayan ko, eh ready for deportation na to, mga kababayan. Oh, ganyan talaga, mga kababayan ko, ready for deportation. Kasi example, sa Pilipinas, mga kababayan ko, yung mga inmate na Chinese sa Muntinlupa, eh lumalaya na nga ngayon eh. Mga kababayan ko eh, lumalaya na nga po yung mga inmate na Chinese dyan sa Muntinlupa. Yung mga nandun sa Iwahig. Ngayon, nasa immigration na sila. Uuwi na ng China. Ganon din ang proseso nito, mga kababayan ko. Mga kapatid, ganon din ang process nito, mga kababayan ko. Si Teves, mga kababayan ko, ngayon, nasa immigration na. So the next step is, mga kababayan ko, deportation na. Mga kapatid, tuloy.
Nananatili sila ngayon sa Ministry of the Interior.
Okay.
Pinost ang mga videong ito sa social media ng anak mismo ni Teves na si Axel.
Ayan na.
Are held against our will. They are not letting me go and they
Parang napapansin ko lahat ata ng mga kampo ni Duterte na sumusuporta sa kanya napapauwi ng Pilipinas ah.
don't have sira la iha mandado.
My father, Arnie Teves, has been kidnapped.
No. No. That's the big, big no.
At around 7 p.m., we already had information that a private aircraft was scheduled to fly over to Timor-Leste.
No, no. Okay, let's correct that, mga kababayan ko. There is no private jet, no, para iuwi si Teves, mga kababayan ko. Ah, tunay naman yung mga basher natin. Tago na nga natin yan. Alam mo, there is no, ano eh, there is no, ano eh. Wala naman talagang ano, wala naman talagang, what we call this, wala naman talagang ano eh, private jet, mga kababayan ko. There is no private jet, mga kapatid. Okay? I just want to be clarify. Walang private jet na sinasabi. And hindi kinidnap si Teves. Okay, mga kababayan ko. Hello, Ma'am Sylvia. No? Hindi ako magaling katulad ng iba na kayang i-understand yung batas sa East Timor. But ang alam ko kasi, mga kababayan ko, Iba ang proseso sa kanila. Sa atin kasi, mga kababayan ko, ang kriminal paghuhulihin ng pulis sa bahay, kailangan meron kang warrant eh. Sa kanila, mga kababayan ko, sa East Timor, hindi natin alam, mga kababayan ko. Of course, East Timor government and immigration officers, immigration police na humuhuli kay Teves eh. Iba yung proseso na sa proseso natin, mga kababayan ko. Sa atin, mga kababayan, pag niraid yung bahay, papasukin mo yung bahay, kailangan may court order ka, meron kang, ano mga kababayan ko, meron kang warrant of arrest para arestuhin yung tao. Pag dito sa Pilipinas. That is the justice system sa Pilipinas. Iba ang justice system sa East Timor, mga kababayan. So now, ang claimant ng anak ni Teves, mga kababayan ko, kinidnap ang tatay niya. Because ang alam ng anak ni Arnie Teves, mga kababayan ko, is pag nasa Pilipinas ka, ganun ang proseso. Pero iba ang proseso sa East Timor, iba ang proseso sa Pilipinas. Klaruhin natin yan, mga kababayan ko. And 199.999% wala pong private jet, mga kababayan ko, na hinanda. Mga kababayan ko. Okay, mga kapatid. But ang klarong-klaro sa akin, mga kababayan ko, kung bakit hinuli ang tatay mo, no? Mr. Anak ni Teves, is kasi ang tatay mo ang susi para makasali ang East Timor sa ASEAN. Hindi kasi makakapasok sa ASEAN kung hindi ibibigay si Arnie Teves. Gawa nga na merong red notice sa Interpol.
And then at 8 p.m., immigration officers arrived at his residence and picked him up. They just picked him up without documents, without
Like I said, mga kababayan ko, hindi natin alam yung proseso sa kanila, mga kababayan, kung bakit dinampot si Teves ng gano'n na hindi sila pinapakitaan ng warrant of arrest. Magkaiba kasi tayo ng ano eh, ng constitution. Sa Pilipinas, may warrant of arrest dapat bago aresto ng isang tao. Hindi natin alam kung ano meron sa kanila. Tuloy.
warrants or any form of legal documents.
Wala raw access kay Teves ang kanyang mga abogado. Ang kanyang legal team doon, naghain na ng petition for habeas corpus.
Writ of habeas corpus is a preliminary writ.
Alam mo, magaling talaga na abogado to, mga kababayan ko, no? Magaling, <laughs> magaling to si Topacio, mga kababayan. Biruin mo, ha, may red notice na yung tao, mga kababayan ko. Talagang napapaano niya pa. Diyan ako believe kay ano eh, kay Attorney Topacio. Well, shoutout kay Attorney Topacio, ha.
It is addressed to a person detaining another to produce that person in court and to justify to the court the cause of his caption or his arrest.
O baka bumalik na naman si <laughs> attorney doon.
So kung igagrant po yung writ, dadalhin po sa hukuman si Ginoong Teves at doon po ay kailangang makumbinsi ng mga authorities na umaresto kay Ginoong Teves kung bakit siya inaresto.
Gano'n na nga.
Ang Department of Justice, minomonitor pa muna ang sitwasyon sa Timor-Leste at inaantabayanan ang mga magiging hakbang ng gobyerno doon.
Ayun.
Tinawag namang fake news ng DOJ ang sinabi ng pamilya Teves na may private aircraft na ang Pilipinas sa Timor-Leste kagabi.
<laughs> Ano to, mala Duterte mga kababayan ko ang nangyari? <laughs> Ano to, mala Duterte ang nangyari kay Teves?
Matatanda ang kinasuhan si Teves sa tinuturing mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo noong March 2023.
Yan yung accusation na ayaw harapin ni Teves dito sa bansa, mga kababayan ko. Suddenly, hindi pa siya convicted. Pinagbibintangan pa lamang. Correction natin yan, mga kababayan ko ha. Because some of the content creator are saying na, si Teves na nagpapatay doon, si Teves na nagganito doon. Mga kababayan ko, hindi pa siya convicted, mga kapatid. Pinagbibintangan pa lamang siya at gusto siyang pasagutin ng Pilipinas, mga kababayan ko. But suddenly, Congressman Teves nagtatago sa East Timor. Tuloy.
May arrest warrant at Interpol Red Notice si Teves para sa mga kasong multiple murder,
Yan ang magkukulong sa kanya talaga, mga kababayan ko. Actually, the Interpol Red Notice, mga kababayan ko, yan ang nagpakulong kay Duterte. Mga kapatid. Isa yan sa mga nagpakulong kay Duterte. Well, inaantay ko rin yung red notice ng Interpol kay Harry Roque. Mga kababayan. Tuloy.
frustrated murder at attempted murder. Itinuring din siyang terorista ng Anti-Terrorism Council.
Grabe oh.
Si Teves nakaalis ng Pilipinas at nagpunta sa Timor-Leste noong April 2023. Pagsapit ng March 2024, inaresto si Teves sa mga otoridad sa Timor-Leste.
Ay, ito yung unang-unang pag-aresto sa kanya, tapos napalaya siya.
Pero pinalaya rin siya kalaunan matapos pagbigyan ang kanyang habeas corpus petition. Humiling din siya ng asylum doon. Ang Pilipinas humiling naman na i-extradite si Teves.
Yun.
Una itong pinagbigyan pero binasura rin kalaunan ng Timor-Leste Court of Appeals matapos umapila ang kampo ni Teves.
Okay.
Ang desisyong yan, inaapila at binatikos pa ng Pilipinas.
Nitong Marso, sinabi ng Department of Foreign Affairs na dismayado ang Pilipinas sa kawalan umano ng tiwala ng Timor-Leste. Sabi pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, makakaapekto raw ito sa hiling ng Timor-Leste na maging miyembro ng ASEAN.
Ayan kasi, tingnan mo ah. Alam mo, ito, mismong presidente na ng ano eh, presidente na ng East Timor eh, ang nagsalita.
Kasunod nito, nagpahayag si Timor-Leste President Jose Ramos Horta na nais na nilang maalis sa kanilang bansa si Teves sa lalong madaling panahon.
Ito. Yan na yun.
Ngayong buwan, ilang araw bago ang ASEAN Summit, naghayag na ang Pilipinas ng pagsuporta sa ASEAN membership bid ng Timor-Leste.
Ito na.
Kasunod ng ASEAN Summit, si Teves inaresto ng Immigration Police kagabi. Ang byuda naman ni Degamo na si incoming Negros Oriental 3rd District Representative Janice Degamo, sinabing ang pag-aresto muli kay Teves ay isang makabuluhang hakbang tungo sa katarungan. Nananatili pa rin daw ang kanilang sigaw, ang mapanagot ang mga nasa likod ng krimen, gaano man kalayo o katagal silang magtago.
Nako.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok, 24 Oras.
Yan yung ano, yan yung pinaka highlights dito. One thing na nakikita ko dito kaya inaresto na si Teves is, like I said, mga kababayan ko, maapektuhan talaga ang Timor-Leste sa pagpasok sa ASEAN. So, isa yan sa mga hiling ng ASEAN countries, mga kababayan ko, na kunin si Teves, iuwi sa Pilipinas, kausapin at tignan ano mangyayari. Then kung may kaso, kasuhan, mga kababayan ko. But I think, mga kababayan ko, maybe sooner or later, uuwi na sa Pilipinas yan, sakay ng private jet. Ang inaantay ko ngayon, paano isusuko ng ano, kay Teves wala akong problema eh. Ang inaantay ko kung paano iuwi si Harry Roque sa Pilipinas ng Netherlands. Yun ang inaabangan ko. Kasi same what happened kung ano nangyayari kay Teves. Ang magkaiba lang, tinuring na terorista si Teves at si Roque, mga kababayan ko, at large pa rin sa Netherlands. Well, aabangan natin yan. Yan po ang mga aabangan nating mangyayari sa mga susunod na araw. We don't know kung anong mangyayari, but ang maganda dito, malalaman natin kung talaga nga mapapauwi na nga ba si Teves. Like I said, mga kababayan ko, si Teves ay hindi pa rin po na nating pwedeng sabihin na siya ang mastermind, but mga kababayan ko, siya po ang pinagbibintangan. Okay? Hindi pa po guilty si Teves, mga kababayan ko. Siya po ay pinagbibintangan pa lamang. Okay? Correction lang, mga kababayan ko ha. Ayoko kasi magbalita sa ibang content creator, si Teves ang nagpapatay niyan, si Teves ang nagganito niyan. Like I said, mga kababayan ko, nakita ko yung kaso na yan, nasubaybayan natin yan with the With former with Mrs. Degamo, na-interview natin yan, nakita niyo yun. But like I said, abangan natin ano mga mangyayari. At mga kababayan ko, tandaan ninyo, hindi pa tayo pwedeng maghatol dahil wala tayong karapatang sabihan pa sila na sila ang gumawa ng krimen. Suddenly, pwede sabihin, pinagbibintangan pa lamang sila. Alright? Ako po si Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko. Maraming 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 salamat po. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.